Two counts of frustrated murder at paglabag sa election gun ban. Sa nangyaring insidente, patay ang isa sa apat na biktima habang umurong naman sa pagsasampa ng reklamo ang kinakasama ng suspect na isa sa nasugatan.
Hmm. Mga bro, grabe yung nangyaring road rage sa Antipolo, no? Sana paalala lamang na lagi tayong magbaon ng dasal at mahabang pasensya pag tayo nasa kalsada. Kasi alalahanin na lang natin na may pamilya at nagmamahal tayo sa buhay na naghihintay sa atin pauwi. Um, always remember, sabi nga sa Leviticus um, nineteen verse eighteen, you shall love your neighbor as yourself. Condolence po sa mga naiwang mahal sa buhay. In relation to this incident, halimbawang may naiwang property yung namayapa. Kuya bro, may karapatan ba ang mga anak sa naiwang property kahit walang last will? Ang sagot po ay oo. Dahil sabi po sa Civil Code at uh, Rule seventy-four, Section one ng Rules of the Court, ang mga heirs o tagapagmana ay may karapatan sa ari-arian ng kanyang mga magulang. Halimbawa, na ang property ay nakapangalan sa mag-asawa at ang namatay ay yung ama, or vice versa. fifty percent ng property ay mapupunta sa mga tagapagmana o sa mga anak nito. Yung remaining fifty percent nandoon pa rin sa asawang nabubuhay. Para naman malipat sa pangalan ng mga anak yung property share nila, yung fifty percent, kailangan nilang mag-execute ng tinatawag na extrajudicial settlement of estate kung ayaw nila ng mahabang proseso sa korte. Ang dapat nilang gawin para mag-execute ng extrajudicial settlement at malipat sa kanila ang property, una, gumawa sila ng deed of extrajudicial settlement sa kanilang abogado. Pangalawa, kailangan lang ipanotaryo yung dokumento. At pangatlo, kailangan nilang tingnan at bayaran kung meron bang pending na utang yung property. Pang-apat, kailangan mag-publish sa dyaryo ng one times a week for three consecutive weeks tungkol sa paghahati-hati ng property para malaman kung meron pa bang natatagong utang yung property. Panglima, kailangan bayaran ng mga taxes tulad ng estate tax sa B I R. At pang-anim, kailangan mag-apply sa Register of Deeds upang malipat ang titulo sa mga tagapagmana. By the way, ang featured property pala natin for today is Silaya by Vista Estates. Ito lang naman yung prime development dito sa Bulacan, Bulacan. Napakagandang development, pre-selling siya, condominium development. Malapit siya sa pinapagawang airport, few minutes away lang. Kaya kung naghahanap ka ng magandang investment, mag-reserve ka na dito sa Silaya by Vista Estates. Mag-message ka lamang sa page natin at uh, may tutulong sa'yo or mag-a-assist sa'yo para malaman kung paano tayo mag-i-invest. Kung meron pa kayong mga katanungan at gustong malaman about sa real estate, i-comment lamang yan sa ating comment section. Ilagay mo na din kung taga saan ka para ma-shoutout ka sa next video.